Sa video na ito ay sabay nating tuklasin kung ano at nasaan na ang cast ng hit movie Shaolin Soccer. Karen Mok as Team Dragon Player eleven, limampu't tatlo. Si Karen Mok, ang gumanap na Team Dragon Player number eleven, sa pelikula, si Karen Mok ang nagsilbing leader ng Team Dragon, na nagpamalas ng kanyang pambihirang athleticism at versatility. Ang kanyang karakter ang siyang nagpalakas sa kanilang koponan. Sa likod ng kamera, ang buhay ni Karen Mok ay naging makabuluhan. Ikinasal siya kay Johannes Natterer na ipinanganak sa Aleman sa isang simbahan malapit sa Florence, Italy, noong October one, twenty eleven. Ang kanyang huling pelikula ay noong twenty sixteen, A Chinese Odyssey Part three. Sa kasalukuyan ay aktibo pa rin si Karen Mok sa industriya ng musika at pelikula. Cecilia Cheung as Dragon Player seven, forty-three. Sa Shaolin Soccer, si Cecilia Cheung ang gumanap bilang Dragon Player number seven, isang kakilakilabot na manlalaro ng soccer na may pambihirang kakayahan. Sa kanyang personal na buhay, ikinasal si Cecilia Cheung sa kapwa Hong Kong entertainer na si Nicholas Tse sa isang sekretong seremonya sa Pilipinas noong Setyembre taong dalawang libo't anim. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak na lalaki. Sa kasamaang palad noong Agosto twenty eleven, inihayag ng mag-asawa ang kanilang divorce agreement. At noong Nobyembre taong dalawang libo't labing walo, ginulat ni Cecilia Cheung ang publiko sa pag-anunsyo ng kanyang ikatlong anak na lalaki. Ang pagkakakilanlan ng ama ay nananatiling lihim pa sa ngayon. Noong ikalabintatlo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, ang kanyang encounter sa isang netizen sa isang flight ay nakakuha ng atensyon sa social media dahil sa hindi nakitaan ng pagtanda sa kabila ng kanyang edad na forty-three years old. Mapapawaw sana all ka na lang. Patrick Tse as Hung, walumpu't pito. Sa Shaolin Soccer, ginampanan ni Patrick Tse ang karakter na si Hung, na isa sa mga pangunahing miyembro ng Team Evil. Si Hung at ang kanyang koponan ay mga kalaban sa Shaolin Soccer Team, na nagdala ng aksyon sa pelikula. Si Patrick Tse ay nagmula sa isang pamilyang may kaugnayan sa industriya ng entertainment. Siya ay ikinasal kay Deborah Lee, at nagkaroon sila ng dalawang anak, kabilang ang sikat na aktor na si Nicholas Tse. Noong twenty twenty-two, nakamit ni Patrick Tse ang isang kahanga-hangang milestone nang siya ay nanalo sa kanyang kauna-unahang Best Actor Award mula sa Hong Kong Film Critics Society. Ang pagkilalang ito ay naging daan para sa kanyang papel sa pelikulang Time, na nagpapakita ng kanyang talento sa pag-arte. Mok Mei Lam, as Hukang Leg. Sa pelikula, ang bawat karakter ay nagtataglay ng mga natatanging kasanayan sa martial arts, at ang taglay na kakayahan ni Hukang Leg sa paglalaro ng bola gamit ang kanyang mga paa ay tunay na kahanga-hangang. Pagkatapos ng Shaolin Soccer ay walang gaanong proyekto si Mei Lam at walang update tungkol sa kanyang kasalukuyang mga kaganapan sa buhay. Sana ay may part two at makita natin siya ulit. Lam Chi Chung, as a lightweight vest, forty-seven.
Ginampanan ni Lam Chi-chung ang karakter na si Lightweight Vest. Sa kabila ng kanyang katabaan ay sobrang taas kung tumalon na naging isa sa asset ng team sa Erie. Kahit na ang kanyang papel ay higit sa comedic side, ito ay isang pivotal na bahagi ng kwento. Isa siya sa mga nakakatuwa at kakaibang miyembro ng Shaolin Soccer Team. Bagamat si Lam Chi-chung ay nagkaroon ng magandang career sa industriya ng entertainment sa Hong Kong, simula twenty twenty, siya ay nawala sa limelight. Sa kasalukuyan ay limitado at walang impormasyon pa tungkol sa kanyang buhay o karera sa twenty twenty-three. Danny Chan Kwok Kwan, as Lightning Hand, forty-eight. Binigyang buhay ni Danny Chan ang karakter na si Lightning Hand, isang manlalaro ng soccer na may pambihirang bilis at liksi. Si Danny Chan ay sumikat sa kanyang mga ginampanang karakter sa mga pelikulang idinirek ni Stephen Chow, kabilang ang Kung Fu Hustle, two thousand four, kung saan ginampanan niya ang hindi malilimutang papel ni Brother Sum, ang boss ng Axe Gang. Nagpatuloy siya sa paggawa ng mga proyekto sa industriya, na nakakuha ng role sa mga high-profile na pelikula. Sa twenty fifteen, gumanap siya sa pelikulang I P Man three bilang Bruce Lee, at nakatanggap ng magandang feedback mula sa mga manonood at mga kritiko. Muli niyang ginampanan ang papel ni Bruce Lee sa twenty nineteen na pelikulang I P Man four The Finale. Sa kanyang personal na buhay, ikinasal si Danny Chan sa aktres na si Emma Wong mula noong twenty fourteen. Tin Kai Man, as Iron Shirt, animnapu't dalawa. Ginampanan ni Tin Kai Man ang karakter na Iron Shirt. Ang Iron Shirt, gaya ng ipinahihiwatig ng kanyang pangalan, ay may malakas na katawan, na nagpapahintulot sa kanya na makatiis sa kahit anong uri ng atake kagaya ng pagharang niya sa soccer goal gamit ang kanyang katawan. Sa mga pangyayari sa buhay ni Tin Kai Man, nakatrabaho niya si Stephen Chow sa pelikulang The Mermaid, twenty sixteen, na nag-hit sa box office. Ang mga kontribusyon ni Tin Kai Man sa mga proyekto ni Stephen Chow, kabilang ang Kung Fu Hustle, ay nagpatibay sa kanyang posisyon bilang isang respetadong aktor sa industriya ng pelikula sa Hong Kong. Sa ngayon si Tin Kai Man ay hindi na gaanong prominente sa industriya ng entertainment. Wong Yat Fei, as Ironhead, pitungput pito. Ipinakita ni Wong Yat Fei ang karakter na Ironhead, isang dating Shaolin monghe na may pambihirang kasanayan sa martial arts. Ang kanyang karakter ay kilala sa kanyang malakas na ulo. Sa mga nakalipas na taon, si Wong Yat Fei ay pitungput pito na taong gulang na, pinili niya ang isang mas tahimik na buhay na malayo sa industriya ng entertainment. Ang huling kilalang palabas sa pelikula ni Wong Yat Fei ay ang Witch Walker, twenty eighteen, at ang kanyang huling papel sa serye sa telebisyon ay ang Justice My Foot noong twenty twelve. Ng Mantat, as Funk Golden Leg, animnapu't siyam. Sa Shaolin Soccer, ginampanan ni Ng Mantat ang karakter na si Feng, na kilala bilang Golden Leg, isang matagumpay na manlalaro ng soccer subalit sa isang pangyayari siya ay naging pilay.
Dahil dito nawala ang kanyang kakayahan sa soccer at naging palaboy. Subalit nakilala niya si Singh, isang kung fu master, at bumuo sila ng team at siya ang naging coach. Ang kanyang papel ay nagdagdag ng lalim at katatawanan sa pelikula, na naging isang di malilimutang bahagi ng tagumpay nito. Si Nang Mantat ay halos kasama ni Stephen Chow sa kanyang mga pelikula noong eighties at nineties. Sa kasamaang palad noong twenty fourteen, siya ay na-admit sa ospital dahil sa heart failure na sanhi ng viral infection. Subalit noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't isa, kinumpirma ni Nang Mantat na siya ay nakikipaglaban sa kanser sa atay. Sumailalim siya sa chemotherapy at nakatuon sa pagpapahinga at pagpapagaling, ngunit ang kanyang kondisyon ay naging kritikal. Noong ikadalawamput pito ng Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't isa, namatay na si Nang Mantat sa Taiwanese Union Hospital sa edad na animnapu't siyam. Ang balita ng pagpanaw ni Nang ay nagdala ng lubos ng kalungkutan at pagpupugay mula sa mga tagahanga, kapwa-artista, at sa film industry. Maraming salamat na pinatawa mo kami noong araw. Zhao Wei as Mui, apatnapu't pito. Ginampanan ni Zhao Wei ang karakter na si Mui, isang bihasang martial artist na kalaunan ay sumali sa Shaolin Soccer Team. Sa kanyang personal na buhay, ikinasal si Zhao Wei sa Chinese businessman na si Huang Yulong noong two thousand eight sa Singapore. Nagkaroon ang mag-asawa ng anak na babae, si Huang Xing, na ipinanganak noong April twenty ten. Subalit nawala si Zhao Wei sa entertainment scene, na nagdulot ng mga tanong at bahala sa kanyang mga tagahanga. Naban siya mula sa industriya, dalawang taon na ang nakakaraan, kung saan ang kanyang mga drama sa T V at pelikula ay inalis sa mga streaming platform. Ang mga dahilan sa likod ng kanyang pagkaba na ito ay nananatiling sekreto, na nagiiwan ng malaking question mark sa kanyang mga fans. Kamakiilan, may nakapansin kay Zhao sa Beijing Airport at nanatili siyang low profile, nakasuot ng cap, face mask, at casual na kasuotan. Ngunit magiliw siyang nakipag-ugnayan sa mga tagahanga na nakakilala sa kanya. Ngayon ay maraming fans ang umaasa sa pagbabalik ni Zhao Wei. Stephen Chow, as Singh, Mighty Steel Leg, animnapu't isa. Ang Shaolin Soccer ay naging daan kay Stephen Chow sa international stardom sa kanyang hindi malilimutang pagganap bilang Singh, isang martial artist na may pangarap na ipalaganap ang mga turo ng Shaolin Kung Fu sa pamamagitan ng soccer. Inihalimbawa ng karakter ni Singh ang kakaibang timpla ng katatawanan at sports na naging dahilan upang siya ay naging isang international star lalo na sa Asia. Si Stephen Chow mismo ang nagdirect ng pelikula. Noong twenty sixteen, ang kanyang directorial work na The Mermaid na naging highest grossing film sa taong din iyon. Sa personal na buhay ni Stephen Chow, nagkaroon siya ng relasyon sa mga kilalang aktres, kabilang ang relasyon niya kay Yu Wenfeng at sa aktres na si Karen Mok, na nakasama niya sa ilang pelikula.
Ayon kay Tin Kaiman, isang matalik na kaibigan ni Stephen ay nagsiwalat na sa kabila ng pagiging sixty-one years old ni Chow, ay naghahanda daw ito para sa kanyang pagbabalik sa edad na animnapu't lima. Ang huling mga proyekto ni Stephen ay noong twenty nineteen pa. Asahan natin na makikita pa natin muli ang King of Comedy sa kanyang masterpiece project sa mga darating na taon. Kung ikaw ay batang nineties, tiyak na mismo ang kanilang kalukuhan na naging part ng ating kabataan noon. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa ating ibang videos. Maraming salamat po.